Yon, Dekdek nga pala, asawa at tatay. Ako'y magpapahinga muna sa mga content ko ng mga tip at saka mga guide. Maraming natuwa at saka natuto. Alay, may mga nagalit din. Ewan ko ano bagang kinakatampo ng mga yaw. Syari, magkukwento muna ako ng lakad namin sa zoo nung isang linggo. Anyway, syempre, dito kami nagpunta sa pinakapaborito naming zoo sa buong England. Paano rin pinakamalapit? <laughs> Abay, hindi pa man kami nakakapasok, ay binanatan na rin mga bata ang chichirya eh. Gutom agad kayo? Kaya naman eh. Napakainit ng pasyal naming aray, pero ito ang pinakamagandang time para pumunta sa mga zoo. Pagkapasok namin, hindi pinakita na ni Galing yung kanyang ticket. Iniscan, tapos pinabayaan na kami dumiretso. At pagkapasok, aray, bumungad sa amin isang malaking mapa na hindi ko maintindihan kung nasan baga kami sa mapang are o kung saan kami pupunta. Kakalito eh. Kaya napagdesisyonan ko bilang tatay na kami susunod na lang sa ibang naglalakad, gayon din yaon. Aba, ay sino baga mag-aakalang kakaumpisa pa lang namin maglakad? Ay matatagpuan ko yung nawawala akong kapatid. Ko, iyak na eh, nakita ang kuya. Siya tutoy, iwanan muna natin ang iyong tiyo. <laughs> Ay di lakad uli kami at marami pang mga animals na nag-aantay sa amin. Sunod naming nadaanan ay aring aquarium. Akala ko'y isda ang nakalagay. Yung pala'y sawa. Habang nakatingin kami sa sawa ay tinatanong ako ni Sonic, "Daddy, what's that?" Abay, ang sagot ko ay, "Anak, that is called pulutan in the Philippines." Ay siya, tuloy ang aming paglalakbay. Sunod aming pinilahan ay aring train na kapag sinakyan mo ay iiikot kayo sa ilang parts ng zoo habang yung driver ay nagsasalita at nagbibigay ng mga trivia. Ay di nakakatuwa, natuto ka na, nakalibre ka pa ng biyahe. Ay yung huling sakay ko ng train, ay si Galing laang naman ang nagsasalita eh.
Daddy, ito talaga yung huling lakad na natin. Every time na tayo lalabas, sa akin nyo hinahanap ang mga damit nyo. Maliligo kayo, sa akin nyo pahanapin yung towel nyo. Last na talaga lakad natin to.
Yun ang mga trivyang nadidinig ko. Kaya naman, nung bata ako, isang beses lang kaming nakapunta sa zoo nila mama. Sa Manila Zoo yata yun. Di ko na maalala kung saan. Kaya ngayon, kahit anong dalas namin magpunta sa zoo, ay lagi akong excited. Bakit kaya gayon, ano? Nakakatuwa din po kung pakinggan yung boses ng aming driver. At gawa na siya rin yung aming tour guide. Matututo ka talaga eh, para akong nasa National Geographic eh.
Right, Gelada baboons. That large one sitting on his own in the middle. His name is Akobo, and he is the dominant male. You can tell that by his size, but also by the amount of hair that runs down his back.
Nakakapagtaka lang yung aming tour na iyon eh. Ang nakita ko lang ay flamingo at saka ay yung baboon. Ay yung iba'y nagtatago na daw. Ay alangan pilitin mo lumabas. Ayun, sayang lang hindi namin nakita lahat. Pero okay na rin. Gagala pa rin naman kami para makita yung ibang animals. Pagbaba namin din sa train. Aba, ay pagkatapos ng tour ay nagmamadali yung mag-iina. Bakit kaya kako? Di sinundan ko. Ko, nakakita pala ng tindahan. Nakabili agad ng ice cream. Di sinabi ko na sa inyo noon sa ibang mga vlog ko, hindi pwedeng walang ice cream kada lakad. Kahit yata winter, nag-ice cream ari mga aray. Tapos sinilip naman namin yung mga kambing nila. Si Ramboy bumili ng pagkain, isang baso. Tapos yung pinakain kambing, napakadupang naman.
Oh! What? Oh my God!
Ah, isa dyan napakadamot naman ng kambing na iyon eh. Ay sa tampo ko'y niyakag ko na yung mga bata. Tumingin na lang tayo ng ibang animals. Ay nagalit ang Sonic, tinapon sa akin yung kanyang ice candy. Ang sunod naman naming nakita ay ang mga pinakamayayamang guinea pig sa balat ng England. Abay, saan kayo nakakita na may sariling subdivision na guinea pig? Oh, kagaling. At nasa final stretch na nga kami ng aming adventure din sa zoo. Pinuntahan na muna namin yung mga elephants. Tuwang-tuwa si Sonic eh oh. Kaso nakakatawa lang gawa ng pinapagalitan niya yung elepante.
Elephant!
Sa opposite side naman ng elephants, nandun yung ibang animals. May ostrich, may zebra, may rhinoceros, at saka yung mga giraffe na buti pa sila may liig. Pero bago namin bisitahin yung mga giraffe, kakain muna kami. Ay, kalos na eh. At ari na nga yung pinaka-exciting part. Kasama sa nabook ni Galing yung magpapakain kami ng giraffe ko. Tuwan-tuwa naman ang mga bata eh. Ang pagkakahaba lang ng dila na rin giraffe na ari ah. Pagkatapos magpakain, eh, di lumabas na kami at naghugas ng kamay. Akala ko yun na yung huli. Kaso may nakita pa pala sila Ramboy na hindi pa namin napupuntahan. Siya, pumasok muna kami. Din eh, nakakita ako ng bird, tsaka nagbababahan na pagong. Ko, bilis eh, tropa at mauunahan ni kumpare. <laughs> Ari namang isang are, kahit di ko alam kung anong tawag din eh, ay malinaw na malinaw na kinakabahan. Bakit kaya? Ay, Diyos ko po, kaya naman pala eh.
At iyon na nga ang lahat ng animals na kaya naming makita. Nag-toilet muna si Mami habang ang mga bata ay naglalaro muna sa playground. Alam nyo baga, sa 5 taon namin pabalik-balik din, hindi pa namin nalilibot ng buo are at hindi pa rin namin nakukumpleto lahat ng animals. At ari nga, pauwi na lang ay nakadagit pa ng laruan si Tutoy. Ay siya, hanggang dito na lang. Comment nyo naman kung taga saan kayo para malaman ko naman kung hanggang saan nakaabot ang video ko. Like, follow, and share. Bye-bye!